Magandang gabi mga idol. Yan, medyo blooming po tayo ng konti ngayon dahil sa nakapag-relax po talaga, nakatulog tayo ng maayos. Dahil pag doon po tayo sa ating manukan, hindi po tayo masyadong nakakatulog. Hindi na tayo nakapag-relax. Gawa nga ng yung routine po kasi natin araw-araw mga idol is nakabuhos doon, no, sa ating mga alaga 24/7. So ang ginagawa ko kasi pag nasa manukan ako mga idol, pagdating ng alas 7, pinapailawan ko na po kagad yung aking mga materyales hanggang alas 8 or hanggang alas 9. Kasi isa po yan sa nagpaparami ng itlog ng ating mga alaga. So dapat pagdating naman sa madaling araw, nagigising po tayo alas 3:30 ng madaling araw. So nagpapailaw na rin tayo ng ating mga alaga dyan mga alas 4 hanggang alas 5. No? Dinadagdagan lang po natin yung araw or kaya nagpapailaw tayo mga idol. So dahil sa nagbi-breeding tayo mga idol, no? Ang lahat ng ginagawa natin idol is experimental lang po ito. So kumukuha lang po tayo ng mga guidelines sa ating mga kaibigang iba, no? Ako, gaya ng sinabi ko, no, is nakafocus po kasi ako for conditioning. So this time, natutunan ko na rin pong magtanong-tanong about sa pagbi-breeding. Yan, kasi hindi ko linya talaga yung pagbi-breeding, no? Sa conditioning po ako. Ngunit, syempre, dahil sa tayo po ang nagmamay-ari ng OMA ANTIQUEÑO GF, so kailangan matutunan na rin po natin yan, no? Yung mga bagay na ito. So dahil sa pananaliksik ko mga idol, no, at pagtatanong sa ating kapwa magmamanok, so kaya natutunan natin paunti-unti kung paano ang mga dapat natin gawin about pagbi-breeding. So, ang sabi nga sa akin na nagturo sa akin, no, nung napagtanungan ko, is dapat bago daw natin isalang yung ating mga materyales, kailangan sinisigurado po natin dapat na healthy ito. So, ibig sabihin, kinakailangan mga idol is kinokondisyon, no? Pinupurga rin sila, no? Binibigyan ng sapat na multivitamins, no? Para maging healthy talaga sila. Parang yung ginagawa natin, parang nagkukondisyon din po tayo ng ating mga panlaban. Walang pinagkaiba, no? Ang importante lang talaga daw kasi sa pagbi-breeding is yung maging malinis yung kanilang tubigan, yung pakainan, no? Yung kanilang pinaglalagyan. Kinakailangan mga idol is araw-araw talaga silang nililinis. Dahil syempre, pagka yan ay na-stock mga idol is nagkakaroon po kasi ng mga bakterya yan na naiinom ng ating mga alagang sisiyo. So dito muna tayo sa pagbi-breeding, no? Sa una, dapat nakakondisyon po lahat, no? Maging healthy dahil minamana po kasi ng mga sisiw yan, yung mga anak nila, kung ano meron sa ina. So ibig sabihin, pag ang inahin mo mga idol is dumaan na po sa pagkasakit, no? Pagkatapos yung inahin natin is kulang sa tubig, is mamamana rin po ng kanilang anak. So may mapapansin tayo idol, no? Kung may napipisa tayo mga sisiw, makikita mo kung healthy o weak sila. Kasi yung mga healthy, pag pisa antimano, nakakatayo kaagad po yan, masigla kaagad. Pero yung mga weak, matagal po makarecover, no? Pag pisa, matagal mapisa. Pagkatapos, nakahiga na lang sila. So, ibig sabihin, sign na weak na yan. Minsan natutuyot yung kanilang mga paano dahil sa kulang nga po sa supply ng tubig yung ating mga inahin. So, dapat everyday, 3 times a day, kinakailangan nagpapalit po tayo ng tubig para masigurado po na talagang magiging healthy po ang kalusugan ng ating mga alaga. Yan po yung isa sa mga dapat dinidevelop natin, idol, no? Yung pagiging malusog. So, ang ating mga sisiw, pag lumabas, talagang may angkin na silang kalusugan, no? So, pag nakalabas po sa day old yung sisiw, is binibigyan din po natin yung mga idol ng mga katulad niyan, pinapainom muna natin sila ng may asukal, no? Yung asukal, nilalagyan natin ng yung tubig nila, nilalagyan natin ng asukal, at yun po antimano ang pinapainom natin sa ating mga sisiw para maging malakas po kaagad sila, makarecover kaagad sila, no? Yun kasi yung mga ayon doon sa aking pinagtatanungan, idol, is yun kasi yung mga ginagawa nila, no? Hindi muna nila pinapakain, pinapainom muna nila ng mga honey, no? Nilalagay nila sa tubig yon para ipainom sa ating mga sisiw. So sa iba pang mga pag-uusapan, idol, sa susunod pag-usapan natin yan, para at least kahit papano yung mga kapwa po natin na sabongero na gustong matuto, na katulad natin, no? Katulad ko, sa totoo lang idol, natuto po ako sa conditioning, wala rin po akong alam, no? Tanong-tanong, experience, kasi ang pinaka-importante dyan, idol, is yung experience, no? Dahil doon mo po matutunan lahat, ikaw yung mag-adjust, no? Kung ano yung mga dapat gawin, kung may makulang pa ba, kung may pagkakamali pa ba, doon po natin yon nakukuha sa experience, no? Wala pong magaling dito sa pagmamanok po. Walang perpektong tao na talagang 100% is Makukuha mo yung gusto mo. Yan. Trial and error, experimental, para magkaroon na po tayo ng idea sa bawat isa, no? Lahat po ng ginagawa natin dito sa OMA Antiqueño GF at sa ating OMA Vlog TV is hindi po tayo nakikipag-compete sa ating mga kaibigang iba pa. Ang sa akin, ang goal ko lang po is makatulong, magkaroon ng idea, no, ang bawat isa, no? Hindi po tayo nagmamagaling dito mga idol. Wala rin po ako sinasabing magaling po ako, no? Changing of idea ang kailangan natin, idol, para matutunan natin lahat ng bagay na gusto natin sa ating mga alaga. Kasi sa pagbi-breeding, idol, ikaw na yung gumagawa ng sarili mong bloodlines at saka sarili mong materyales, no? Gusto mo, may kanya-kanya po kasi tayong fighting style na hinahanap sa isang manok, no? So, hindi pare-pareho. Hindi kisyo yan is binili mo sa isang farm at yun ang yung try yung binili mo is magkiklik ka agad, no? So, we takes times, no? Para makuha yung mga bagay na yon at pinag-aaralan. Kasi halimbawa, katulad ko mga idol, ang gusto ko sa aking mga alaga is flyer, pagkatapos may waving, no? So, syempre, gagawa ka ng sarili mong linyada para mai-blend mo sa mga ganong diskarte, no? Hindi kisyo na i-blend natin yung manok natin sa halimbawa sa Boston at saka sa sweater ay magkiklik ka agad, no? Hindi po gano'n, no? Maring hindi siya click dito ngayon, maring sa mga anak nila, doon po sila nagki-click. So, how many years po nating ginagawa yan for experimental, no? Para at least makuha po natin yung gusto natin. Yun po yung katotohanan pagdating po sa pagmamanok based on my experience mga idol. Kasi yung mga linyada nating sinalang ngayon is hindi po ako magsasalang lang ng pangmaramihan kung hindi po natin na proven and tested, no, doon sa mga event. Kinakailangan po kasi idol, masasabi nating winning line yung ating linyada kung yan po ay nai-compete na natin sa mga event katulad ng timbangan. Yon, kasi ang timbangan po kasi idol is pareho, pareho po kayo niyan ng conditioning, no? Talagang hinanda, hinubog sila para talaga para doon sa bagay na yon. So sa fight kasi is minsan tayo ang namimili ng ating opponent, no? Para talunin o makalamang, no, sa hack fight. So iba po kasi pagka sa derbies o timbangan. So God bless and good luck sa inyo mga idol. Sana nakatulong na naman si Oma sa inyo. Bye-bye.